Isang pagtitipon ang dinaluhan ng mga malalaking personalidad mula sa mga pribado at pampublikong ahensya sa bansa. At ang layunin nito ay ang mas pagtibayin pa ang relasyon ng ASEAN countries. Alamin natin ang mga naganap sa pagtitipon ito. Let's watch this.
Sa pagpapatuloy ng Spring Festival o Lunar Chinese New Year, nag-organisa ang Hong Kong Economic and Trade Office of Jakarta ng Chinese New Year Dinner o Spring Dinner Reception na ginanap sa isang sikat na hotel sa Bonifacio Global City. Isa sa layunin ng pagtitipon ay upang mapagtibay pa ang relasyon ng bawat bansa sa ASEAN, kabilang ang Pilipinas pagdating sa ekonomiya at kalakalan. Dinaluhan ito ng iba't ibang personalidad, kabilang dito sina Usec Alan Gepty ng Department of Trade and Industry, Usec Jesus Domingo ng Department of Foreign Affairs, Ambassador ng China sa Pilipinas na si Ambassador Huang Xilian at si Ms. Vivian Shi, ang direktor ng Singapore of the Hong Kong Trade Development Council. Bukod sa mga nabanggit, isa sa pangunahing pandangal ang Director General ng HKETO Jakarta na si Libera Cheng. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ay isa sa top 5 trading partners sa Association of Southeast Asian Nations. At sa kabila ng epekto ng pandemya, naging matatag ang ugnayan ng dalawang bansa sa pang-ekonomiya at kalakalan. Ayon sa Department of Trade and Industry, pang-anim ang Hong Kong sa mga bansang trading partners ng Pilipinas, pang-14 naman sa export market at pang-11 naman sa import supplies.
These figures is a testament to our strong and dynamic economic ties. As you may already know, the ASEAN and Hong Kong China have the ASEAN-Hong Kong-China Free Trade Agreement and the ASEAN-Hong Kong-China Investment Agreement as platforms for economic engagement.
Ang Hong Kong Economic and Trade Office, Jakarta, ay isa sa 14 economic and trade offices ng Hong Kong sa iba't ibang bansa na may layuning mapahusay ang pakikipagkalakalan sa kahit anong industriya at mahikayat pang iba't ibang bansa na mamuhunan. Sa bawat pagtitipon tulad nito ay nagbibigay daan upang sabay-sabay umangat at tumibay pa ang pagkakaibigan ng bawat bansa.